Alam mo ba na ang bagong PhilippinePolymer Banknotes ay hindi lang matibay, kundi nagpapakita rin ng ating kahangahangang wildlife? Ang one thousand peso bill ay tampok ang Philippine Eagle, ang ating pambansang ibon at simbolo ng lakas. Sa likod naman, makikita ang Tubbataha Reefs, isang UNESCO World Heritage Site na puno ng buhay sa ilalim ng dagat, kasama din South Sea Pearl at ang Tinalak Weave Design. Sa five hundred peso bill, bida ang Visayan Spotted Deer na isa sa mga pinakabihirang usa sa mundo. Sa likod naroon ang Blue-Naped Parrot at makikita din ang Puerto Princesa Subterranean River, isang likas na yaman na kinikilala sa buong mundo. Ang one hundred peso bill naman ay nagpapakita ng Palawan Peacock Pheasant, isang ibong kilala sa makukulay nitong balahibo. Pero bago tayo magpatuloy, please subscribe at hit the notification bell icon para update ka lagi sa history at trivia. Sa likod, tampok ang butanding o whale shark at ang tanyag na Mayon Volcano, ang pinakamagandang aktibong bulkan na nakilala perpektong cone-shaped nito. Sa fifty peso bill, makikita ang Visayan Leopard Cat, isang lihim na tagapagbantay ng ating kagubatan. Sa likod, makikita ang larawan ng Maliputo fish na matatagpuan sa Taal Lake at tahanan ng pinakamaliit na aktibong bulkan sa mundo. Ang bawat bagong piso ay hindi lang simbolo ng ating ekonomiya kundi kwento ng ating kalikasan at kultura. Like, share, and subscribe for more amazing facts.